Pangkalahatang ideya. Ikaw ba ay nahihiya, kinakabahan, o hindi mapalagay sa paligid ng iba? Nahihirapan ka bang magsimula ng isang pag-uusap at lumikha ng isang kanais-nais na impresyon? Marahil ay nakakaramdam ka ng pag-iisa at paghihiwalay, o gusto mo ng higit pa sa ilang kaswal na pakikipag-ugnayan. Kailangan mong matutunan ang mga pangunahing kasanayan sa panlipunan, at itinakda ni Chris MacLeod ang mga ito para sa iyo sa The Social Skills Guidebook, dalawang libo at labing-anim na. Hindi mo kailangang baguhin kung sino ka talaga para maging mas matagumpay sa lipunan. Ang iyong mga libangan, pagpapahalaga, at katangian ng personalidad ay maaaring manatiling pareho. Kailangan mo lang lampasan ang mga social skills at confidence deficits na nagpapabigat sa iyo. You're not a lost cause. Hindi ka nag-iisa kung nakakaranas ka ng mga hamon sa lipunan. Maaaring pakiramdam mo ay isa kang isa ng auri, na pinsalang outcast, ngunit milyon-milyong tao ang nakadarama ng parehong paraan. Sa kabutihang palad, ang mga paghihirap na ito ay maaaring malutas. Maraming mga individual ang nahihiya o nag-iisa bago bumuo ng mga interpersonal na kasanayan at ilagay ang kanilang mga problema sa lipunan sa likod nila. Maaari mong palakasin ang iyong pagpapahalaga sa sarili. Maaari mong matutunan kung paano kontrolin ang iyong pagkamahiyain at pagkabalisa, pati na rin ang mga mapanirang kaisipan at kilos na nagpapasigla sa kanila. Maaari mong pag-aralan at pagbutihin ang iyong mga kakayahan sa pakikipag-usap. Maaari kang makakuha ng isang maaasahang paraan para sa pakikipagkaibigan at pagbuo ng isang buhay panlipunan. Kahit na ang ilang bahagi ng pakikisalamuha ay hindi madaling dumating sa iyo at kakailanganin mong magtrabaho ng kaunti kaysa sa iba, hindi ka kailanman mawawalan ng dahilan. Ang mga kasanayang panlipunan ay nahahati sa tatlong pangunahing lugar. Una ay ang pagharap sa kahihiyan, pagkabalisa, at kawalan ng kapanatagan, at pagiging mas tiwala sa sarili, at tiwala sa iyong sarili, at sa iba. Pangalawa ay ang paglikha ng pag-uusap at pakikipag-ugnayan sa iba. At ikatlo, ang pakikipagkilala sa mga bagong tao at pagtatatag ng mga bagong pagkakaibigan. Improved social abilities. Ang paggawa sa iyong mga kasanayang panlipunan ay magpapahusay sa marami sa iyong mga kakayahan, simula sa iyong kakayahan sa isang hanay ng mga partikular na subskill tulad ng pakikinig, paggigiit sa iyong sarili, o pagbabalangkas ng isang imbitasyon. Papataasin mo rin ang antas ng iyong kaginhawaan sa iba't ibang mga subskill tulad ng pagtatatag ng eye contact o pagsisimula ng mga pag-uusap.
Isa pang malaking pagpapabuti ang darating sa iyong pangkalahatang kamalayan sa mga tao, at kung paano sila karaniwang tumutugon sa ilang mga sitwasyon. Papataasin mo ang iyong pag-unawa sa mga hindi nakasulat na pamantayang panlipunan ng iyong partikular na kultura o lipunan, at kung paano iaangkop ang iyong mga kasanayan sa komunikasyon upang maging angkop sa bawat sitwasyon. Maraming mga individual ang nabigo upang mapabuti ang kanilang mga kakayahan sa lipunan dahil ang kanilang panlipunang baterya ay mabilis na nauubos at sila ay nawawalan ng enerhiya sa panlipunang mga kalagayan. Mayroong ilang mga paraan upang maiwasan ito. Una, uminom ng kape upang magbigay ng surge ng enerhiya. Pangalawa, kung matagal ka nang hindi kumakain, magmerienda o kumain. Pangatlo, dumarating at nawawala ang pagod, kaya huwag agad susuko sa pakikisalamuha kapag napagod ka, bagkus maghintay ng pangalawang hangin. Pang-apat, mag-pause para ma-recharge ang iyong enerhiya. Ikalima, kung alam mo ang tungkol sa isang kaganapan sa pagbubuwis ng maaga, magplanong mag-snooze bago ka umalis. The Four Inhibitors of Social Skills. Kung ikaw ay tulad ng maraming mga individual na gustong mapabuti ang kanilang mga kalagayan sa lipunan, ang pinakamahalagang hadlang ay ang iyong sariling mga iniisip. Kapag komportable ka sa isang tao, maaari kang maging mahusay sa lipunan at kaakit-akit, ngunit sa ibang mga pagkakataon, ang iyong pagkamahiyain, pagkabalisa sa lipunan, kawalan ng kapanatagan, at panghihina ng loob ay maaaring maging hadlang. Nangyayari ang pagkamahiyain kapag nakakaramdam ka ng paghihigpit at hindi komportable sa mga sitwasyong panlipunan dahil nag-aalala ka sa magiging hitsura mo sa lahat. Madalas itong sanhi ng hindi produktibong mga pattern ng pag-iisip. Ang pagkabalisa sa lipunan ay maihahambing sa pagkamahiyain, bagaman maaaring nauugnay ito sa mas tiyak na mga alalahanin. Ang mga taong may social na pagkabalisa ay maaaring maging hindi mapalagay at may kamalayan sa sarili sa pang-araw-araw na mga pangyayari kung saan naniniwala sila na ang iba ay nagmamasid o nagtatasa sa kanila, tulad ng pagkain sa harap ng kanilang mga kasamahan, pagsusulat sa harap ng isang tao, o pag-ehersisyo sa gym. Ang kawalan ng kapanatagan ay nailalarawan bilang pagkakaroon ng hindi magandang impresyon sa iyong sariling halaga sa mga kalagayang panlipunan, pag-asam na hindi ka magugustuhan ng iba, at pakiramdam na ang iyong mga pagkakamali ay hahadlang sa iyong makamit ang iyong mga layunin. Ito ay isang subset ng pagkamahiyain, bagamat maaari rin itong mag-isa. Ang isang kasaysayan ng mahihirap na karanasan ay maaaring humantong sa pesimismo at panghihina ng loob tungkol sa pagkamit ng iyong mga layunin sa lipunan. Ang pagkalungkot ay maaaring magresulta sa pag-unlad ng mga kontraproduktibong kaisipan at pag-uugaling sumasabotahe sa sarili.
Bago ka magsimulang magtrabaho sa apat na problemang ito, dapat kang lumikha ng tamang pag-iisip para sa pagharap sa mga ito. Kung isasaisip mo ang apat na pangunahing prinsipyo, magiging mas komportable ka sa iba, at haharapin mo ang anumang pagkabalisa na dulot nito. Una, kilalanin at tanggapin na hinding-hindi ka magiging malaya sa kahirapan sa lipunan. Pangalawa, unawain na kung minsan ay katanggap-tanggap na makaramdam ng pagkamahiyain, kawalan ng katiyakan o pagkabalisa sa lipunan. Pangatlo, tumuon sa pagiging mas may kakayahan sa lipunan sa halip na ganap na tiwala sa lahat ng oras. Ikaapat, unawain na ang pagpapakita ng mga palatandaan ng iyong mga paghihirap ay normal. Ang pagtanggap sa iyong pagkamahiyain o pagkabalisa ay maaaring mangailangan ng pagiging handa na sabihin sa iba na ikaw ay nahihiya o kinakabahan. Coping with counterproductive thinking. Ang pagkakaroon ng mas makatotohanan, balanseng mga alternatibo sa iyong mga mapaminsalang paniniwala ay isang paraan upang makayanan ang mga ito. Ang layunin ay hindi maging masyadong maasahin sa mabuti, ngunit maging makatotohanan. Lahat ng tao sa pagtitipon na ito ay kapopotan ako, at hinding-hindi ako makikipagkaibigan, ay isang hindi makatotohanang nakakapinsalang ideya. Sa kabilang banda, I'm an outstanding person. Lahat ng nandoon ay may in love agad sa akin, ay isang hindi makatotohanan, sobrang optimistikong saloobin. Ang isang balanseng pananaw ay parang, ang ilang mga tao ay walang alinlangan na magugustuhan ako, habang ang iba ay hindi. Ang mga hindi gusto sa akin ay malamang na maging walang malasakit sa halip na pagalit. Aayusin ko ito at tumuon sa mga mukhang magiliw. Facing social anxiety. Ang pinakamadaling paraan upang harapin ang pagkabalisa ay tanggapin na ito ay babangon, sa halip na lumayo sa iyong paraan upang tumakbo mula dito. Gayunpaman, ang pagkabalisa ay isa pa ring hindi kasya-siyang emosyon, kaya okay lang na magsikap na bawasan ang intensity nito. Mayroong ilang mga diskarte upang matulungan kang gawin yon. Kapag nagsimula kang makaramdam ng mga sintomas ng pagkabalisa, subukang i-ride out ang mga ito, alam na malapit na silang maglaho. Kung ang mga mapanghimasok na kaisipan ay nag-aambag sa pagkabalisa, tanungin sila. Subukang gambalain ang iyong sarili sa pamamagitan ng pag-text sa isang tao, paglalakad, o pag-ehersisyo. Alamin ang malalim na paghinga at mga diskarte sa pagpapahinga ng kalamnan upang kalmado ang iyong sarili. Panghuli, ngunit hindi bababa sa, ang pakikinig sa musika ay maaaring makatulong sa pag-alis ng pagkabalisa. Ang pagharap sa panlipunang pagkabalisa ay tungkol sa pagharap sa iyong mga takot.
Hindi mo kailangang itapon ang iyong sarili sa isang paraan sa labas ng iyong comfort zone. Ang pinakamahusay na paraan ay simulan ang pagharap sa isang maliit na bersyon ng iyong takot at pagkatapos ay bumuo. Sabihin nating may takot kang sumali sa mga pag-uusap. Magsimula sa maikli, madaling mga kontribusyon at pagsulong sa mas komplikado, mahaba, o polarizing na mga kontribusyon. Magsimula sa pagsasalita sa maliliit na pagtitipon at pagkatapos ay pumunta sa mas malalaking pagtitipon. Magsimula sa mga pangkat na madaling kausapin at sumulong sa mas magulo na mga debate kung saan dapat kang maging malakas para marinig. Kapag nagsimula ka sa mga mapagkaibigang grupo na hindi nakakatakot sa iyo, maaari mong maingat na gawin ang iyong paraan upang magsalita sa mas mapaghamong mga setting. Boosting your self-esteem. Ang pangunahing pagpapahalaga sa sarili ay ang iyong sariling pagtatasa ng iyong halaga bilang isang tao. Ang mataas na pagpapahalaga sa sarili ay nagbibigay sa iyo ng mga kakayahan na maaaring madaig ang pagkamahiyain, pagkabalisa, at kawalan ng kapanatagan. Ang mga taong may malakas na pagpapahalaga sa sarili ay may tiwala sa kanilang sarili at sa kanilang mga lakas. Maaari mong palakasin ang iyong pangunahing pagpapahalaga sa sarili sa pamamagitan ng pagsasanay sa pagtanggap sa sarili at pagkilala na okay lang na maging isang regular, hindi perpektong tao, pagtatatag ng makatotohanang mga layunin para sa iyong sarili at isuko ang pagiging perpekto, pagiging magalang at mahabagin sa iyong sarili, at hinahamon ang mga negatibong mensahe na natanggap mo tungkol sa iyong halaga bilang isang tao. Navigating Conversations. Ang mga pag-uusap ay hindi kasing simple ng tila, at lahat ay nag-aalala tungkol sa pagdaraos ng isang pag-uusap sa isang punto. Kahit na ang mga likas na extrovert at tila kayang makipag-usap sa sinuman ay nagiging dila paminsan-minsan. Kaya't hindi ka nag-iisa kung hindi ka komportable na magsimula ng isang talakayan. Habang ginagawa mo ang iyong mga kasanayan sa pakikipag-usap, isaisip ang mga sumusunod na katotohanan: hindi mo magagawang maging maayos ang bawat pagtatagpo, walang tamang pamamaraan para makipag-usap, at walang aklat ang makapagtuturo sa iyo ng eksakto kung ano ang sasabihin sa bawat okasyon. Dapat mong iakma ang mga pangunahing konsepto sa kapaligirang sosyo-kultural at natatanging pakikipag-ugnayan na iyong kinaroroonan. Minsan, gaano ka man kahusay sa mga pag-uusap, magkakaroon ka ng hindi matagumpay at isang nakakatakot na awkward na katahimikan. Ito ay ganap na normal at walang dapat ayusin. Sa teorya, ang pagsisimula ng isang pag-uusap ay diretsyo. Ang panimulang pangungusap na pipiliin mo ay hindi ganoong kritikal hangga't hindi ito hindi kasiya-siya o kakaiba ang tunog.
Kung paano tumugon ang ibang tao at kung gaano kahusay ang kasunod na pakikipag-ugnayan ay matutukoy ng mga salik gaya ng kung ang pakiramdam ng tao ay gustong makipag-usap, kung anong uri ng unang impresyon ang gagawin mo, kung gaano kayo magkatugma, at kung gaano kayo kagaling sa mga pag-uusap. Kapag una mong nakilala ang isang tao, malamang na makikipag-chat ka tungkol sa mga generic, pagod na mga paksa tulad ng iyong trabaho at edukasyon. Ang pagtatanong at pagsagot sa mga karaniwang tanong ay maaaring mukhang karaniwan at walang inspirasyon kung minsan. Gayunpaman, ang maliit na usapan ay may layunin, pinapayagan nito ang bawat kalahok na maghanap ng mas kawili-wiling paksang tatalakayin. Ang mga pakikipag-ugnayan ay nagiging mas kasiyasya kapag maaari kang magkaroon ng mas malalim, mas personal na mga pag-uusap. Dapat gusto mong makilala at makipagbonding sa mga individual kung gusto mong magkaroon ng mas malalim na pag-uusap sa kanila. I-highlight ang anumang katangi-tanging pagkakatulad na mayroon ka, dahil ang mga niche na ito ay ang mga pangunahing nagpasimula ng mas malalim na pag-uusap na lampas sa antas ng ibabaw. Kung gusto mong sumali sa isang talakayan ng grupo, lapitan ang grupo, makinig sa diskurso saglit, at pagkatapos ay mag-ambag kung naaangkop. Karaniwan, gusto mo itong maging isang mabilis na pagbati o pagpapakilala, maliban kung alam ng grupo kung sino ka. Sa sandaling sumali ka sa talakayan, dapat kang palaging maghintay ng kaunting katahimikan bago sumingit. Hindi mo nais na biglang putulin ang isang tao. Ang mga pag-uusap ay dapat na sa wakas ay matapos. Ang pagtatapos ng isang talakayan ay isang medyo simpleng gawain, at kung alam mo kung ano ang gagawin, madaling isabuhay ang mga prinsipyo. Hindi mo kailangang idrag ang dulo ng isang pag-uusap, ang pagtatapos nito ng simple at mabilis ay pinakamahusay. Kailangan ko nang umalis, masarap kausapin ka, ay isang simple at epektibong paraan upang tapusin ang isang pag-uusap. Kung hindi ka talaga pupunta kahit saan, maaari mong senyasan ang ibang tao na oras na para tapusin niya ang talakayan sa pamamagitan ng pagsasaayos ng iyong body language at iyong mga aksyon. Maaari kang tumayo kung nakaupo ka, magsimulang magbigay ng mas maikling tugon, tingnan ng mas madalas ang bagay na kailangan mong balikan, o simulan ang pagyuko ng iyong katawan palayo sa ibang tao. Core Conversation Skills. Ang empatya, pakikinig, at nonverbal na komunikasyon ay ang tatlong pangunahing kasanayan sa pag-uusap. Ang empatiya ay ang kakayahang ilagay ang iyong sarili sa kalagayan ng iba. Ito ay may dalawang bahagi, emosyonal at nagbibigay malay. Ang emosyonal na empatiya ay ang kakayahang makita ang damdamin ng ibang tao at tumugon ng naaangkop.
Ang cognitive empathy ay ang kapasidad na suriin ang mga iniisip ng ibang tao at makita ang mga bagay mula sa kanilang pananaw. Ang pakikinig ay nangangailangan ng higit pa sa pakikinig sa sinasabi ng ibang tao. Dapat kang maging matulungin sa iba, tanggapin ang kanilang sinasabi, at makipag-ugnayan dito. Ito ay tinutukoy bilang nakatutok na pakikinig. Makipag-eye contact, ibaling ang iyong katawan patungo sa speaker, at ihilig ng kaunti ang iyong ulo sa gilid habang nakikinig. Bahagyang yumuko pasulong kung nakaupo ka. Umiwas sa anumang mga potensyal na distractions. Ang nonverbal na komunikasyon ay sumasaklaw sa lahat ng mga senyales na patuloy na ibinibigay ng mga individual bilang karagdagan sa kanilang pananalita. Maaaring ipakita ng body language kung ang isang tao ay masaya at aktibo o pagod at abala. Ang kanilang tono ng boses ay maaaring magbago ng isang tunay na papuri sa magaan na panunuya. Maaaring sabihin nila na hindi sila nababahala, ngunit ang kanilang galit na galit na mga galaw at saloobin ay maaaring sumalungat sa kanilang mga salita. Tandaan na ang iyong emosyonal na kalagayan ay may epekto sa iyong nonverbal na komunikasyon. Ang ilan sa iyong mga nonverbal ay bubuo sa organikong paraan habang lumalaki ang iyong kumpiyansa at mga kasanayang panlipunan. Bigyang pansin ang iyong pakikipag-ugnay sa mata, mga ekspresyon ng mukha, ang iyong boses at tono, ang iyong postura, at syempre ang iyong personal na pag-aayos at kalinisan na gumaganap ng isang mahalagang papel ngunit hindi napapansin. Maaaring mangyari ang mga pagkakamali sa talakayan sa bawat pag-uusap. Hindi mo mapipigilan ang lahat ng mga error, ngunit sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kamalayan sa mga posibleng pitfalls, mas malamang na maiwasan mo o limitahan ang mga pagkakamali. Ang mga pangunahing pagkakamali ng mga tao ay ang pag-abala sa iba, hindi nagsusumikap sa pagpapanatili ng pag-uusap, palaging binabaling ang usapan sa kanilang sarili, napupunta sa mga nakakainip na detalye, nagyayabang, naglalabas ng hindi naaangkop na mga paksa, palaging negatibo o mapanghusga, labis na pagbabahagi, at pagiging mabilis sa pagdedebate ng mga walang katuturang paksa. Be fun, but respected. Mas malamang na mag-enjoy ang mga tao sa iyong kumpanya kung nakikita ka nilang masaya at kaibig-ibig. Upang maituring na kaibig-ibig, ang mga unang impresyon ay mahalaga, at iyon ang dahilan kung bakit magandang pagsisimula ang pananamit ng maganda, pagkakaroon ng magandang reputasyon. Ang mga kaibig-ibig na tao ay makatuwirang may tiwala, at sa pangkalahatan ay masayahin at positibo.
Nagbibigay sila ng friendly vibes at nagpapasaya sa iba. Ngunit huwag hayaan ang iyong sarili na mastiamol habang sinusubukang umapela sa ibang tao. Dapat respetuhin ka pa rin nila. Ang mga tao ay may posibilidad na maglakad sa lahat ng dako sa iyo kung gagawin mo ang iyong paraan upang maging mabait ng hindi pinaninindigan ang iyong sarili. Nangyayari ang mapamilit na komunikasyon kapag ipinahayag mo ang iyong mga pangangailangan at karapatan sa isang tiwala, tuwirang paraan, habang iginagalang ang taong kausap mo. Lahat ng tao ay may tahasang karapatan sa mga interpersonal na sitwasyon, tulad ng karapatang tratuhin ng may paggalang, hindi sinamantala, hindi pinilit na gumawa ng mga bagay, ipahayag ang kanilang tunay na damdamin, at magkaroon ng sariling opinyon. Nurturing friendships. Lahat tayo gustong makipagkaibigan. Ang kalungkutan ay maaaring pumatay ng kaligayahan. Ang paggugol ng oras na mag-isa kapag ayaw mo ay maaaring nakakasira ng loob. Kahit na nasanay ka ng mag-isa, hindi pa rin ito kapaki-pakinabang sa iyong kapakanan. Magsikap na magkaroon ng mga bagong kaibigan. Ang paghahanap ng mga prospective na kaibigan, paggawa ng mga plano sa kanila, at unti-unting pagkuha ng koneksyon ay ang tatlong pangunahing hakbang ng pagbuo ng mga relasyon. Malamang nakilala mo na ang ilang tao na maaaring makapasok sa iyong bagong social circle. Ang mga prospective na kaibigan ay kinabibilangan ng mga katrabaho o kaklase na nakakasama mo, ngunit walang tunay na relasyon, magiliw na mga kakilala na hindi mo talaga nakakasama, mga kaibigan ng mga kaibigan na tila magkatugma nang magkita kayo sandali, mga kaibigan na nawalan ka ng ugnayan, at maging ang mga pinsan na kasing edad mo. Kung gusto mong maging bahagi ng isang grupo ng kaibigan, sa halip na makipagkaibigan sa mga individual na tao, may tatlong paraan para gawin ito. Maaari mong pagsamahin ang mga individual na kaibigan sa isang grupo, magtatag ng isang pagkakaibigan, at pagkatapos ay mahulog sa isang social circle, o makakuha ng isang buong bagong grupo ng mga kaibigan ng sabay-sabay sa pamamagitan ng pagsali sa mga social circle, tulad ng mga club at charity. Pagkatapos mong makilala ang ilang individual na nakakonekta mo, magplanong magsama-sama sa labas ng konteksto kung saan kayo nagkakilala. Ito ay isang mahalagang yugto dahil hindi ka magkakaroon ng maraming pangmatagalang koneksyon kung mabibigo kang gumawa ng anumang pagsisikap na gumugol ng kalidad ng oras sa kanila. Mayroong ilang mga paraan upang bumuo ng mga bagong relasyon.
Isa, tumambay at makipag-usap sa isang lugar, sa bahay man, sa isang cafe, restaurant, o sa isang mall o parke. Dalawa, manood ng pelikula, konsyerto, palabas sa komedya, o isang dula ng magkasama. Tatlo, maglaro ng isang bagay ng magkasama, tulad ng mga video game, card, board game, sports, o bowling. Apat, gumawa ng isang bagay ng magkasama, tulad ng sining at sining, pagniniting, pagluluto, o paggawa ng isang bagay. Lima, gumawa ng iba't ibang aktibidad tulad ng pagpunta sa museo o zoo, camping o hiking. Maraming mga variable ang maaaring mag-ambag sa isang pagkakaibigan na nagiging mas malapit. Ang pangunahing isa ay ang paggugol ng oras na magkasama. Ang mas maraming oras na ginugugol mo sa isang tao, mas maraming pagkakataon ang mayroon ka upang mapaunlad ang iyong relasyon. Huwag kalimutang suriin ang mga ito sa pagitan ng mga hangout, hindi lamang ito tungkol sa oras na pisikal na kayo ay nasa presensya ng isa't isa. Kilalanin ang higit pa tungkol sa isa't isa, upang mapalawak mo ang iba't ibang mga paksa na iyong tinatalakay, at sa huli, ay magbukas sa isa't isa tungkol sa mga bagay na hindi mo sasabihin sa isang random na kaibigan. Maging mapagkakatiwalaan at emosyonal na nakikiramay sa iyong mga kaibigan sa oras ng kanilang pangangailangan. Kung nais mong kumonekta sa isang tao ng mas malalim, dapat kang maging handa na gawin ang iyong paraan para sa kanila. At tandaan, huwag na huwag silang baliwalain, gaano man kayo kalapit, palaging tratuhin sila ng may paggalang. A social life that works. Kung regular mong ginagamit ang lahat ng mga diskarteng ito sa paglipas ng panahon, dapat na mapabuti ang iyong sitwasyon sa lipunan. Magiging medyo tiwala ka sa sarili at komportable sa iyong sariling balat. Hindi ka magiging isang daang porsyentong walang takot, ngunit magagawa mong mag-navigate sa karamihan ng mga social setting nang hindi masyadong nahihiya o hindi komportable. Magagawa mong komportable ang karamihan sa mga talakayan, at mauunawaan mo na kung hindi magiging maayos ang isa, hindi mo ito ganap na kasalanan. Magagawa mong mapanatili ang isang buhay panlipunan na gumagana para sa iyo. Estilo ng may akda. Ang pagsulat ni Chris MacLeod ay napakadaling basahin at madaling basahin. Sinasaklaw niya ang malawak na hanay ng mga paksang may kaugnayan sa mga kasanayang panlipunan ng malalim, na may tatlumpu't isang kabanata, habang sinusunod ang isang nakatakdang istruktura para sa aklat at ipinapaliwanag kung ano ang eksaktong tinatalakay ng bawat kabanata.
Nagsasama siya ng karagdagang seksyon sa pagbabasa na may mga rekomendasyon para sa mga aklat sa mga paksang maaaring interesadong tuklasin ng mambabasa, tulad ng introversion, pagkamahihiyain, paninindigan, mga kasanayan sa pakikinig, at wika ng katawan. Pananaw ng may akda. Si Chris MacLeod ay isang social worker at may akda ng Canada. Siya ay may hawak na master sa gawaing panlipunan na may pagtuon sa pagpapayo. Nilikha niya ang website na Succeed Socially dot com noong dalawang libo at anim upang tulungan ang ibang mga tao na mapabuti ang kanilang mga kasanayan sa pakikipagkapwa pagkatapos na dumaan sa mahabang paglalakbay upang matutunan sila mismo.